Okay guys, welcome back to my YouTube channel, Bryant MotorWorks. Ito may gagawin tayong isang uh, Skygo. Okay, uh, delay na yung takbo, ma-R P M na lang. Uh, ma-R P M pero delay yung takbo. Anong pinagmumulan nun? Uh, marami, minsan sa clutch cable lang, uh, kinalawang, hindi na, hindi na maayos yung calibration niya. Minsan, ng pangalawa, dito sa kanyang clutch arm, minsan stack up na yan, hindi na bumabalik. Pag pinisil mo, gumanyan siya, hindi na siya bumabalik. Okay, pangatlo, yung mga clutch wheel natin, clutch hub, yan. Yung mga clutch plate, yan, baka pudpud na. Okay, pangapat, yung pinaka-importante, yung ating clutch lining, yan. Uh, kung sunog na ba or uh, pudpud na, yan. Ganyan yung pinagmumulan ng, uh, ng sliding clutch. Yung uh, ma-R P M na lang, arangkada ka, pero mabagal, delay, nadidelay siya, parang naatras lang, hindi binibigay yung takbo. Yun, yung tawag doon ay uh, sliding clutch. Ayan, bubuksan natin siya para makita natin kung ano, ano ba yung sira nito. Okay? Okay guys, yan dito makita mo wala siyang play, oh. Wala siyang play-play, no? Yung tigas niya, oh, wala siya. Dapat may play yan, kahit konti lang may gumagalaw yan. Uh, clutch mo nga. Sige, clutch. Ayan, okay, bitawan mo. Okay. Ah, uh, yan, uh, kita naman, maganda naman yung uh, calibration ng ating uh, clutch cable, pati yung clutch arm. Uh, bubuksan natin yan sa loob. Okay guys, kaya nasabi ko minsan nasa clutch cable yan. Minsan kapag uh, ginagalaw mo to, ayan, gumagalaw to, no? Ayan, tingnan nyo na, ginagalaw ko to, ayan. Pero doon hindi siya gumagalaw. Uh, stack up na siya, no? Stack up. Ayaw. Ngayon guys, kapag ganyan na yung sitwasyon, ayan, matagal ng ganyan, madadamay na yung clutch lining, masusunog siya. Okay, mapupudpud yan. Ala, hindi bumabalik, oh. Pati yung cable, pati yung clutch arm, matigas niya, oh, wala siyang play, oh. Walang play. Okay, bubuksan ko na po ta. Bubuksan po natin para makita. Kaya kailangan marunong ka rin mag-calibrate uh, ng mga clutch cable. Yan, linalangisan yan uh, para maging maayos siya. Hindi siya kalawangan sa, sa loob. Hindi siya madudumihan na sa loob. Pag ganyan na, hindi na siya talaga bumabalik, oh. Wala na. Okay guys, yan. Bumabalik naman yung kanyang clutch arm. Yan. Okay. Ano, maganda naman yung play niya. Okay, nagka-aberya to dito sa kanyang clutch cable. Matagal na daw itong ganyan. Oh, sigurado ito nadamay na rin yung clutch lining niya, guys. Dapat kapag ganyan na, magpalit ka na ng clutch cable. O kaya langisan mo para maging maayos. Yan o, stack up, oh. Guys, kahit ganyan mabubuksan natin to para matingnan natin yung mga clutch lining niya. At yung clutch wheel, clutch hub.
Okay guys, tanggal na yung kanyang cylindrical or, or rotor. Ayan. Tapos tinanggal ko na yung uh, clip niya dito, circlip niya. Ayan. Ayan guys, kitang kita, sunog na yung lining. Pati yung kanyang clutch wheel ay muntik na. Ayan o, oh, halos uh, muntik na siyang, uh, pero may tama na rin. Pero okay pa naman. Okay, kailangan kapag gano'n na, naramdaman mo na yung gano'n guys, kailangan magpalit ka ng, ng clutch cable kapag hindi na bumabalik yung clutch cable. Makikita mo naman kapag yung clutch arm mo, hindi niya binabalik. Hindi niya binabalik yung clutch arm, or kaya makikita mo doon sa pinakataas niya, doon sa kanyang uh, adjustment sa kanyang clutch lever. Yun, makikita mo doon, hindi siya, pag piniga mo siya ganon, hihilahin niya pero hindi bumabalik yung cable. Okay, ibig sabihin nun, makalawang na yung clutch cable, dapat mo nang palitan. Pero kapag bago-bago pa lang naging ganon, mga almost mga ilang araw pa lang, okay, hindi ka magpapalit ng clutch lining. Hindi tatamaan yung clutch lining mo. Okay, kaya tinamaan to dahil matagal na. Siguro, sabi niya mga two weeks na daw. Two weeks, almost two weeks na. Yun, pinabayaan niyang ganon. Okay, kapapalit lang daw nito, Lods. Kapapalit lang nito. Mga ano pa lang, mga three months pa lang daw, tatlong buwan. Okay guys, yung kanyang clutch hub, okay pa naman. Uh, may tama lang siya na guhit pero hindi pa naman pudpod, pati yung clutch wheel, pati yung kanyang mga steel plate, makapal pa naman. Okay, yun lang papalitan natin, pati yung kanyang clutch cable. Okay guys, baling gamit kong uh, clutch cable, ito, yung kanyang uh, pag Skygo, yung kanyang clutch lining. Tapos, uh, ito, clutch cable, Skygo. Nasa five hundred daw to, pero ako minsan nabibili ko to, mga four hundred twenty ganyan. Paiba-iba yung presyo nila, okay? Yung clutch cable niya, one thirty, ayun. Yan, uh, applyan nyo po ng langis yan bago nyo ilagay. Okay guys, yan. Okay, nagalaw na. Okay guys, tapos ito, lagyan natin ng langis yan. Applyan natin dito sa loob. Road test na po. Okay guys, ito na po.
Sir.